Okay, uh, meron naman tayong bigyan kasagutan ang tanong ng isang kasamahan natin sa industriya, yan, si five nine. Sabi niya, "Sir, kung halimbawa may inspection mula sa P N P SOSIA, ano po ang aking gagawin?" Sabi niya. Okay, maraming salamat, buddy, sa iyong tanong, ating sasagutin. Uh, kung uh, hindi mo pa na-experience, malaking tulong ito para maging confident ka, alam mo ang iyong gagawin kung halimbawa meron dadating na inspection mula sa P N P SOSIA. So, unang-una, kapag uh, ang mga P N P SOSIA ay magkakandak ng inspection, ay meron naman sasakyan yan, nakasasakyan naman mga yan. So, mula sa pwesto mo, tanaw mo naman, and then huwag kang magpanik. Pagkababa nila sa sasakyan, salubungin mo sila, and then ibigay mo na yung pinaka-snappy mong salute bilang pagrespeto, pagtanggap sa kanilang pagdating. At ang salute, pagsaludo, ayan yung uh, highest form of respect. No? At uh, huwag kang mag-atubili, tanungin mo kung sino sila, kung ano yung purpose nila. At kapag sinabi nilang magkakandak sila ng inspection, ay tanungin mo agad ng malumanay with respect, hanapan mo sila ng mission order. Dahil kung legit ang kanilang operation, meron yan documents na ipapakita sa'yo. Bibigay sa'yo, papakita sa'yo yung mission order nila. At ang maaring unang tanong sa'yo ay kung ilan kayo sa, na naka-duty. At di man nabanggit sa akin kung single post ka or nasa detachment post ka. Kasi kung single post ka, sa'yo na agad, magda-direct na sila sa'yo agad. Uh, Siyempre, tinan yung uh, physical appearance mo. Unang tanong sa'yo, kung meron ka bang L E S P, yung tinatawag na License to Exercise Security Profession o Security License. And then pangalawa, yung Duty Detail Order o D D O. Dapat magkasama yan. Dapat laging uh, nasa loob na yan ng ano, nakasama yan sa identification card mo. No? Sa ano ko lang, uh, payo ko lang, wag na wag ka maglalagay ng security license o D D O sa bag o sa wallet dahil may posibilidad na makakalimutan mo yan sa bag mo. At kailangan kasi kapag uh, naka-on duty ka, while nagpe-perform ka ng iyong duty sa iyong post, ay dapat nakadikit sa katawan mo ang mga documents na yan. And then, titingnan yung ano mo, yung security license mo, para makita nila kung genuine yung security license mo. And then dun sa D D O mo, doon kasi nakapaloob yung identification mo. Kung ikaw ba, kung pangalan mo ba yung nakalagay doon, kung yung kasalukuyan na nakasugpit mong baril, kung meron man, ay kung yun yung nakalagay doon sa D D O mo, yung serial number. Yan. At kung may dry seal yung D D O mo. So, pero sa ngayon, uh, ino-honor na ng P N P SOSIA yung D D O na sinend through email and then sinesend na lang sa detachment o kung sa gwardiya, then piprint na lang. So, ino-honor na yun ngayon through email. Kailangan lang uh, match yung identification mo at saka yung nakalagay sa duty detail order mo.
Okay? And then, kung halimbawa man, uh, may napansin sa appearance mo, dahil kasama ang physical appearance sa kanilang uh, susuriin, titignan yan kung kompleto ka. So, kailangan uh, meron kang collar pin, and then badge, hindi faded yung uh, mga patches mo, naka-I D ka, and then meron kang lanyard, whistle, and then yung belt mo, kailangan kompleto, makintab yung shoes, no? Kung kinakailangan, planchado, at neat sa'yo yung uniform mo para maging kaaya-aya tignan, maayos tignan, karespe-respetong pagmasdan, no? At uh, yan ay ang para sa single post. At kung halimbawa nasa detachment post ka naman, after mo makuha yung kanilang pakay, yung kanilang yung detail, no, ng mga inspectors, tawagin mo yung iyong immediate superior, yung detachment commander mo, o yung D C mo kapag sa araw, kapag sa, kung sa halimbawa sa gabi naman, yung A D C mo, tawagin mo. Kasi uh, kahit wala namang pinipiling oras yan, gabi o araw, basta legit yung operation, nagkakandak ng inspection ang mga P N P SOSIA. And then, kapag nasa detachment kasi, uh, ang ipe-present ng D C sa mga inspectors at ang hahanapin yung uh, license to operate, no? So kailangan nakalagay sa folder or clear book, no? Ang hanapin dyan, una na naka-attach is yung duty detail order ninyo, no? Yung pangkalahatan, no? And then yung uh, certificate of license to own possess firearms, no? Yung judicial, at saka yung permit to operate. So yan, kailangan kompleto yan na ipapakita mo. Hindi yung kailangan naka-prepare lagi ang detachment. Dapat anticipated nila. Dapat naka-prepare lahat yung documents. Hindi ayaw kasi ng P N P inspector, uh, SOSIA inspector, yung kailan lang sila dadating saka ka maghahanap. Magkakaroon niya ng penalty. No? Okay, buddy, sana nakatulong ako sa'yo. Ayan. Thank you, thank you sa katanungan.